12 pamahiin sa lamay at burol. Una, masama ang magwalis ng bahay habang hindi pa naililibing ang patay dahil may malagas sa miyembro ng pamilya. Pangalawa, kapag nagliligpit ng mga plato, bawal itong pagpatong-patungin dahil magkasunod-sunod ang mga mamamatay. Pangatlo, bawal maligo at magsuklay ang pamilya ng namatay sa burol. Pwede rin naman na makiligo sa ibang bahay ang mga miyembro ng pamilya basta wag lang sa kanilang mismong bahay. Pang-apat, dapat may sariling upuan ang iniwang asawa ng namatay at bawal ito upuan ng iba. Ang paniniwala ng matatanda, kapag umupo ang isang taong may asawa sa upuan ng balo, hindi magtatagal, mamamatay din ang asawa niya. Panglima, huwag mag-uwi ng pagkain galing sa hinanda ng namatayan dahil maiuuwi ang malas. Pang-anim, kung buntis, bawal dumungaw sa patay dahil mahihirapan itong manganak at pwedeng mamamatay din ang bata habang nasa sinapupunan. Pangpito, iwasang matuluan ng luha ang salamin ng kabaong ng namatay dahil mahihirapan itong umakyat sa pangalawang buhay ang espiritu ng patay. Pangwalo, bawal matulog ang lahat sa pinaglalamayan dahil kukunin ng aswang ang patay kung walang nagbabantay. Pangsyam, ang barya abuloy para sa patay ay bawal ibuhos mula sa lalagyan at bawal din mag-ingay sa pinaglalagyan. Sa unang abuloy ng patay, kailangang ipaypay sa pinto ang pera ng 3 beses para marami pa ang tutulong o magbigay ng abuloy. Pangsampo, takpan ng tela ang salamin ng bahay habang dito nakaburol para hindi magpakita ang namatay. Pang-11, bawal magpasalamat ang pamilya na namatayan sa mga bisita o sa mga nagbibigay ng abuloy dahil maaaring sumama ang loob ng namatayan o kaya yung espiritu ng namatay dahil iisipin niya na ikinatuwa mo ang nangyari sa kanya. Pang-12, huwag kang didiretso kapag galing ka sa lamay dahil susundan ka ng kaluluwa ng namatay, kaya dapat magpunta ka sa ibang lugar para hindi ka susundan ng malas. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.